Puntahan po natin ang mga balita sa lalawigan. Nalubog sa baha ang ilang lugar sa Laguna nito lamang Pasko. Kabilang ang Barangay de la Paz sa Biñan, Laguna na nagmistulang Water World. Kulay itim na po ang baha sa barangay dahil dati na raw itong lubog sa tubig at mas lumalim ngayon. May mga bata namang tuloy pa rin sa kanilang pamamasko sa kabila ng pagbaha. Buwis buhay silang kinakarga ng kanilang mga magulang, makatawid lamang sa halos isang kilometrong kahoy na tulay. Naku po, delikado. Nagtitiis daw ang mga residente na dumaan sa tulay dahil walang pambayad ng tricycle para makatawid sa baha. Naku, delikado po. Ano, pagka ganyan, baka mamaya nakapamasko ka, nagko-, nagkaroon ka naman ng leptospirosis.
Delikado, oh. Mm.
O pagka po ganyan, tas ang dadaanan, hindi ang dadaanan ganong klase ng tulay na hindi naman po tayo sigurado kung gaano ka, alam mo yon, ka, ka safe.
Ayan. O kaya naman baka madulas. Hmm. Mhm.
Better, ano, stay na lang po siguro sa bahay. Baka magkasakit ang mga bata. Mm-mm.
Oh. Ayan, samantala binaha rin ang Quezon Province at Bicol Region. Sa Mauban, Quezon, kita ang malakas na ragasa ng tubig mula sa bundok dahil sa walang patid na pag-ulan. Halos lahat ng kalsada sa naturang bayan lubog sa kulay putik na tubig. Umapaw din ang Maapon River sa Sampaloc, Quezon. Inilikas muna ang mga residenteng nakatira malapit sa ilog. Nagkabitak-bitak naman ang uh, Lucban Sampaloc Road kaya hindi muna ito pinadaraanan sa mga motorista. Nagka-landslide din sa barangay Magsaysay sa Infanta, Quezon. Pansamantala ring hindi madaraanan ng kalsada sa nasabing barangay.
Samantala, nahuli naman ang isang suspect sa pagpatay sa isang C Q sa Compostela, Davao de Oro nito lamang Lunes. Inaresto ng mga pulis si alias John sa follow-up operation ng mga pulis sa Koronadal, South Cotabato. Nahaharap po siya sa reklamong robbery with homicide habang patuloy ang pagtugis sa kanyang kasamahan. Linggo nga nang mapatay ng mga suspek ang biktimang si James Pamisarin o Pamasirsan Crucio. Sinamahan ng biktimang C Q ang isang bank teller na kumuha ng perang idedeposito sana nang bigla silang hold upin ng mga salarin. Nabaril sa dibdib ang gwardya na agad naman itong ikinamatay. Tinangay ng mga suspek ang higit tatlong milyong pisong pera.
Nasawi ang anim na taong gulang na batang babae habang sugatan ang kanyang mga magulang matapos na masalpok ng S U V ang kanilang sinasakyang motor. Pauwi na sana ang mga biktima matapos salubungin ng Pasko sa kanilang kaanak ng salpukin ng S U V. Sa lakas ng pagkakabangga ay tumilapon ang mga biktima. Agad namang inaresto ang driver ng nakabanggang S U V. Inamin niyang nakatulog siya habang nagmamaneho kaya nabangga ang mga biktima. Mahaharap siya sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide and double serious physical injury and damage to property.
Tatlong bata naman ang sugatan dahil sa paputok dyan po sa Baguio City.
Dalawa sa mga bata naputukan ng boga, habang isa naman naputukan po ng five star. Agad silang itinakbo sa Baguio General Hospital and Medical Center para magamot ang mga ito. Patuloy namang ipinatutupad ang firecracker ban sa lungsod.